Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Mayet Salvedia at ako po ngayon ay naririto sa simbahan ng San Rafael sa Montalban, Rizal. Napakabait ang Panginoon at ngayon ay nararamdaman pa rin, nararamdaman ko at sana kayo rin, ang pagkabuhay ni Kristo. Tayo po ngayon ay nagdiriwang sa nasa octave of Easter. Kung kaya nga tayo'y mababasbasan sa kanyang salita ngayong araw. Ito po ay hango sa Lucas chapter twenty-four verses thirteen to thirty-five. Sa daang papunta sa Emmaus. Alam nyo, may mga tao na ipinaparamdam ng Panginoon ang kanyang presensya. Dinadala niya sa dapat napuntahan. Pero minsan, hindi talaga na maramdaman at hindi makita na naandoon ang Panginoon. Ganoon ang nangyari dito sa Emma, Emmaus. Kahit na sinabayan ni Jesus itong dalawang alagad na nagtataka kung bakit, kung totoo ba ang nangyari, ay hindi talaga nila mabuo sa isip nila na totoo nga, kung kaya't kailangan ni Jesus na iparamdam sa kanila. Kaya nga, nung malayo na ang kanilang nilalakad, ay inimbita siya sa kanilang bahay upang kumain at pumayag naman si Jesus dahil magagabi na. At doon nasumpungan nila nung hinati ni Jesus ang tinapay at ipinimigay sa kanila. At doon, ang sabi dito sa verse thirty-two, nasabi nila sa isa't isa, kaya pala nag-aalab ang ating puso habang tayo kinakausap niya. Nakakatuwa dahil ito ang pagpapatunay na sa tuwing tayo'y nagsasalo sa banal na misa na ipinagkakaloob niya ang kanyang sarili, nararamdaman natin ang kanyang presensya at nalalaman natin na nangungusap siya sa atin. Mga kapatid, ito ay isang inspirasyon para sa ating lahat. Ito lang ang pagkakataon na maramdaman at matanggap natin ang dakilang regalo na galing sa ating Ama, ang kanyang anak na Jesus, at kung paano natin siya laging makakapiling sa banal na misa. Kung kaya't hanggat may panahon tayo, hanggat may lakas tayo, pumunta tayo sa simbahan at ialay natin ang buhay natin sa Kanya. Napakarami pa nating dapat baguhin sa ating sarili. At sa tulong ng ating, ng Kanyang banal na Espiritu, ay makikita natin ang pagbabago dahil ito ang kagustuhan niya. Mga kapatid, magpatuloy tayong sumunod sa Kanya. Kung kayo'y na-bless sa aking pagbabahagi, mag-like and share lang po kayo. God bless us all and Happy Easter!